Good evening sa ating lahat mga Kaili. Dito na naman tayo at gagawa na naman tayo, Kaili, ng panibagong episode. Napakasimple lang, Kaili, ang ating episode for today. Anong gagawin natin ngayon?
Hmm,
Adobong kangkong.
adobong kangkong.
Adobong kangkong, Kaili, napakasimple lang ang ating episode. Kaya kailangan tayong mag-alternate, Kaili, dahil nag-request sa atin ang ating solid, solid na subscribers at mga silent viewers ang ating E C X ng Cameroon. Ito na, idol, ang request nyo. Baka naman. Kaya napakasimple lang. Tara, Kaili, papakita ko sa inyo yung mga sangkap natin. Napakasimple lang, Kaili. Kayang-kaya nyo itong gawin sa bahay nyo. Tara, panoorin nyo. Let's go! Kaili, dahil adobong kangkong tayo, napakasimple lang. Tara, ito yung main event natin, Kaili, ang ating kangkong, dalawang tali. Napakasimple lang. Siyempre ito yung sangkap niya. Meron tayong pamintang wasak o pamintang durog. Worcester sauce, Kaili. Yan. Meron tayong pork cubes sa buong baboy. At sibuyas, bawang, siling green, at siling pula, Kaili. At meron tayong tokwa, Kaili. Yan. Siyempre, hindi mawala sa atin ang Ajinomoto, pampaganda ng boses, pampapogi pa. At meron tayong, Kaili, suka. Yan, suka natin, baka naman. At toyo. Kaya ito lang yung episode natin, Kaili, dahil yung bangus natin, may inihaw tayong bangus. Lalagyan lang natin siya ng partner para meron naman tayong simpleng ihain sa inyo araw-araw. Kaya ito lang, Kaili, ah, adobong kangkong. Kaya napakasimple lang sa inyo. Kaya shout out muna tayo dyan sa ating mga solid at silent viewers. Shout out sa inyo dyan. Q M D Department, Jipoy Oy and Hero. Shout out sa inyo dyan, mga idol. Team Building ng Cameroon, shout out. Istulano Group and East E C X ng Cameroon. Shout out sa inyo dyan, mga idol. And Alabang Boys, shout out. Edwin T V Channel, shout out sa iyo dyan, mga idol. Ah, tara, Coffee Boys. Samahan niyo ako, napakasimple lang, tara. Adobong kangkong lang tayo, Coffee Boys, tara, samahan niyo ako. Let's go!
Hina pa.
Yan, Kaili, slice muna natin yung tofu natin, Kaili, o tokwa, para mapapride natin siya. Simpleng ano lang to, Kaili. Simpleng episode. Yan. Pero napakasarap na ito, Kaili. Simpleng ulam pero masarap. Kaya, Kaili, ito, try nyo to sa pamamahay nyo. Simpleng episode lang tayo.
Yan. Para mamaya Kaili, yung anak ko na naman, siya na yung mag-slice dyan ng ating mga sangkap. Habang tayo magpiprito mamaya ng tukpo o tukwa. Yan Kaili, update ko lang ulit mamaya. Yan Kaili, habang nagpapainit tayo ng mantika, yung anak ko naman Kaili, abalang-abala sa kanyang gawain. Yan, alam na kagad yung trabaho niya Kaili. Sangkap kagad ng unahin niya, titirahin niya kagad yung sibuyas. Bawang, napakasimple lang naman ang sangkap natin Kaili. At mamaya Kaili, marami-marami hiwain siya yung kangkong natin yan. Yan Kaili, update ko lang ulit mamaya. Magpa-fried muna tayo ng tokwa. Yan Kaili, habang nag-iwa yung anak ko, ako nagpapainit ng mantika para ma-fried na natin yung tokwa natin Kaili. Napakasimple lang Kaili ang ating episode, madaling sundan. Wala na tayong ibang ano Kaili. Para yung iba naman makarelate Kaili. Yung lalo na sa probinsya, mas maraming kangkong o gulay Kaili. Para maano rin nila na yung kangkong pwedeng ganito, depende sa kanila, pwedeng steam, pwedeng adobong kangkong, isasawsaw mo lang sa bagoong, napakasarap din Kaili. Busin na natin to Kaili. Para mamaya pag na ano, tulungan natin yung anak ko Kaili kasi marami tayong hihiwain. Hindi kaya Kaili. Yan Kaili, update ko lang ulit mamaya. Pag okay na to. Yan Kaili, habang nagpa-fry tayo ng tokwa Kaili, yung anak ko naman abalang-abala sa kanyang paghihimay ng kangkong Kaili. Walang tapon yung kangkong natin Kaili, pati tangkay niya kasama yan Kaili. Yan yung ano natin para yung iba nakaka-relate, pwede pala yung tangkay kasama. Yan Kaili, update ko lang ulit mamaya Kaili, panoorin ko na lang kung paano ko gagawin yan. Ang ating adobong kangkong. Ay, mat. Yan Kaili, okay na tong tokwa natin Kaili, kunin na natin. Para masalang natin Kaili yung tira. Kunti na lang yung tira Kaili. Wow! Simpleng-simple lang.
Yan yung tira natin Kaili. Pwede na itong uh, oh, pwede na <laughs> kainin Kaili. Tumalon pa. Update ko ulit mamaya Kaili. Tumalon.
Sige na pa.
Yan Kaili, katatapos lang natin mag-fry ng tofu. Nagpapainit na rin kami ng mantika. Umpisa na natin sa paggisa Kaili. Tara, let's go! Yan, unahin muna natin Kaili ang ating bawang. Napakasimple lang Kaili, pero masarap ang ating episode. Madaling sundan. Yan Kaili, kaya mabilis mag-golden brown dahil yung pinagprituhan natin ng tofu ang ginamit. Yan. Lagyan natin Kaili yung sibuyas natin. Para mamaya ilagay na natin muna Kaili yung tangkay natin. Yan ang unahin natin lutuin Kaili. Yung tangkay ng kangkong. Pwede na Kaili. Okay na rin itong sibuyas natin. Bumango na. Ilagay na natin yung tangkay ng kangkong Kaili. Yan. Para makita nyo Kaili yung kangkong na walang tapon. Para hindi naman sayang Kaili. Dahil siyempre binibili din natin yan. Lagyan natin ng paraan. Para yung tangkay niya masama rin. Yan. Yan Kaili, update ko lang ulit mamaya. Paglagay na natin mga sangkap. Yung Kaili, tingnan natin. Wow! Oh, ang bango. Ang bango Kaili. Para magkalasa ng tangkay natin Kaili, lagay na natin ang, ang ating pork cubes. Yan. Lagay na natin yan. Siyempre, pamintang wasak o pamintang durog Kaili. Yan. Para magkalasa na yung tangkay natin Kaili. Wow! Panalo Kaili. Ang ating simpleng recipe. Yan. Para sa request ng ating E C X ng Cameroon. Yan Kaili. Update ko lang ulit mamaya Kaili. Takpan muna natin yan. Yung Kaili, check natin. Wow! Natuyot na Kaili. Un, ang bango na. Lagyan natin siya ng kunting tubig Kaili. Yan, kalahating baso lang ilagay natin. Para mas maluto talaga yung ano niya, yung tangkay niya. Siyempre, ilalagay na rin natin Kaili ang ating siling green at pula para magkaroon na siya ng sabit o anghang. Mamaya natin ilagay Kaili yung oyster sauce.
Bago natin i... ano yung ano natin. Check muna natin Kaili. Wow! Panalo Kaili. Lagay na natin ng toyo yan. Para magkalasa na yung ano natin. Kunti lang. Kasi maglagay pa tayo ng oyster sauce. Yan. Para kumulay lang talaga ang ating adobo Kaili. Yun. Para mamaya Kaili, ilagay na natin ang ating ang ating dahon. Tapos Kaili, ilagay na natin yung tofu natin. Para lumasa na rin yan siya. At lagyan na rin natin ng oyster sauce. Siyempre ang ating paborito, Ajinomoto, pampaganda ng boses, pampapogi pa, kunti lang. Yan. Mikos lang natin yan Kaili. Wow! Parang ano na Kaili? Adobong sitaw. Adobong sitaw ang labas Kaili, oh. Wow! Panalo Kaili, ang bango na. Simple-simple lang. Yan Kaili, lagyan na natin ng suka yan bago natin siya takpan. Dalawang, kahit isang takip lang Kaili nito, pwede na. Depende sa inyo Kaili kung gaano karami. Yan. Yan Kaili, update ko lang ulit mamaya. Kaili, check natin ulit. Wow! Ang bango! Talagang panalo Kaili. Pwede na ito Kaili, luto na rin itong ano natin. Yung tangkay niya, ilagay na natin yung dahon. Napakasimple lang Kaili ang ating episode. Easy recipe. Wow, wow. Mikos lang natin Kaili. Para papasok doon sa loob. Saglit lang naman ito maluto Kaili. Ang ating dahon. Tumatalon pa, buhay pa yung iba Kaili. Yan Kaili. Update ko lang ulit mamaya. Takpan muna natin yan. Yan Kaili, check natin. Baka okay na. Wow! Okay na to Kaili. Ooh! Napakasimple lang. Adobong kangkong. Wow! Panalo Kaili. Yan Kaili, tikman na lang hurado natin kung okay na ba yung ginawa natin. Takpan muna natin yan para titikman ng hurado natin.
Yan Kaili, titikman ng hurado natin kung okay na ba yung ginawa nating adobong kangkong. Wow, wow, wow.
Kaya ako na.
Wow! Yan Kaili, simpleng-simple lang. Oh. Ooh, maghain lang kami ng kanin Kaili at haba na. Yan na Kaili, okay na Kaili ang ating adobong kangkong. Wow! Yan yung itlog ng anak ko Kaili. Ito yung inihaw na bangus natin. Wow, wow, wow. Sasawa natin Kaili, napakasimple lang yung rice ko. Ooh, tara Kaili. Lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na para sabay-sabay na tayo mabubusog. Dahil gutom na Kaili si Boy Mukbang. Yan. Tara Kaili. Ah, E C X ng Cameron, tara. Sumabay na kayo. Ito na yung request nyo. Para sabay-sabay tayo mabubusog. Ooh, let's go. Oh my God! Wow! Yan Kaili, katatapos lang natin magluto ng simpleng hapunan, adobong kangkong. Bago tayo kumain Kaili, pasalamatan muna natin lagi yung blessing na binibigay sa atin sa araw-araw. Lord, maraming maraming salamat Lord sa blessing na ginawa sa amin at maraming salamat Lord na kasi. Maraming salamat Lord, lalo niyo sana Lord, gabayan mo sana ang aming viewers, subscribers at silent viewers, lalo na yung bigay sa amin ng food. At maraming maraming salamat and God bless you.
Amen.
Amen. Ano pang hinintay nyo?
Hinintay niyo.
Tara, habhaba na! Napakasimple lang ang ating episode, Kaili. Kumawalan tayo ng adobong kangkong. Hmm. Simple lang, Kaili. Natin. Hmm. Ayos, Kaili. Kasimpleng recipe, Kaili, pero suwabe. Hmm, kain tayo, Kaili.
Hintay kain tayo.
Ayos. Ito yung inihaw na bangus natin, Kaili. Nakabalot sa puwit. Panalo. Ayos.
Mm. Panalo Kaili. Yung iba kasi Kaili, dahon lang yung kinukuha. Pero pag sinama mo yung tangkay, suwabe. Hmm. Panalo. Pati yung tofu natin Kaili, ayos. Hmm. Next. Ayos. Try nyo rin to Kaili sa pamamahay nyo. Sama mo yung tangkay para nakakaminos kayo. Hmm. Ganado Kaili yung anak ko ah. Nagugustuhan niya yung recipe natin Kaili na simple-simple lang.
Ayos. Suwabe. Hmm, kain tayo Kaili. Malapit na maubos Kaili.
Kain tayo, malapit na maubos.
Mm. Sarap. Mm. Panalo kayo Eli. Kanada yung anak ko.
Sahod na naman Kaili. Ah? Simple-simple lang, pero suwabe. Ah. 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 Sahod na Kaili si Boy Mukbang. Ah. Hmm. At Kaili, diligpit mo naman kami. Diligpit mo namin to Kaili bago kami papaalam sa inyo. Yun mga Kaili, solve na naman tayo sa simpleng ulam. Huwag kalimutan lagi mag-like, share,
Subscribe.
para updated kayo lagi sa mga ginagawa. At maraming maraming salamat. Bye-bye!